So, yun mga kababa, magandang araw, panibagong araw, panibagong video. <laughs> So, ngayong araw na to, yung gagawin natin is prank call. Titignan natin kung mapapautang ako ng aking mahal na mga kaibigan, kung mahal nga ba nila ako. So, ngayon, let's get it on! Oh my gosh, <laughs> English yon. <laughs> So, yun, umpisahan na po natin mga kababa ang ating prank call, mangungutang ang ating mahal na baba. So, umpisa na natin in 1, 2, 3, go!
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't
Hello, Bel!
Hello?
Bel!
Oh, bakit?
May problema ako.
Ano?
Andito kasi ako sa baba. Di ba yung ano ko? Yung ay may-ari ng boarding house?
Oh, gago to. Nantitrip lang tong gago nga ninyo yung pak na to.
Ha?
Nantitrip ka lang eh, gago.
Oy, hindi ako nantitrip. Grabe naman, makamura.
Mais ka.
Oy, baliw! Nanginginig-nginig na nga ako kasi nga nabasag ko yung ano niya, computer niya.
Ha?
Yung computer niya, nabasag ko.
Ano? Putol-putol ka, di kita marinig.
Nabasag ko yung computer niya.
So, anong pakialam ko?
Mangungutang ako.
Ah, lo ni mo.
Oo nga, kahit 3,000 lang. Tutubuan, baliw.
Eh, sure eh.
Oo nga, seryoso nga ako. Tutubuan ko lang.
Mukha mo, gago.
Hala, ito naman. Minsan nga lang ako, di ba alam mo naman pag may problema ako? Oo nga.
Eh, so, alam ko kung may problema ka, di ka agad sa akin nagsasabi. Sa ibang tao ba sinasabi?
Oy, baka sa inyo ko kaya sinasabi, kila Mayjoy, sa inyo. Huwag ka nga. O, papairam, pairam mo muna ako, 3,000 lang.
Oh, gago.
Tutubuan.
Uy, seryoso ka ba?
Oo nga, seryoso nga ako, Bel. Mukha ba akong nagbibiro?
Ano ba nangyari?
Kasi nga ganito yon ang ligalig ko kasi. Ayun, nasagi ko yung ano niya, computer.
Mm.
Tas yun, eh sakto, bayaran ko din ng bahay.
Oh.
Tapos, sakto din na ano ko, nabasag ko yung computer niya. Sabi niya, kasi nga nasiko ko.
Paano nabasag? Paano siya nasiko? Ano ba ginawa mo?
Di ba nga ang ligalig ko nga kasi nga tawa ako ng tawa kasi nga daw magbibigay daw siya ng ayuda.
Oo.
Tapos, eh sa tuwang-tuwa ko, yun, na ano ko yung ano niya, computer niya.
Eh di sabihin mo na lang, ayun na lang yung ayuda mo, yung nabasag mo na yung computer niya.
<laughs> Baka hindi na ako nun pauwiin dito. Tapos, patungan yung ano ko. O sige, tawad na lang. 1.5 na lang muna.
Hindi nga, seryoso ka?
Oo nga, Ben.
Parang gagawin po.
Hala, ito naman, alam mo namang, alam ko namang ECQ ngayon, pero kasi, di ba? Eh wala, alam mo namang wala ding patawad. Yung boarding house nga namin, laging naniningil sa tuwing, ano eh, bayaran eh. Eh yun pa kaya, computer niya yun, mahal na mahal niya yun.
Oh.
Di ba?
Bakit ano?
Eh, hindi naman, nagkaroon lang ng crack.
Bakit basag na basag ba?
Hindi naman totally, ano, basag. Ano, sige na.
Oo?
Oo nga, pautangin mo na kasi ako.
Di ko pa mabigay ngayon eh. Kasi sarado na yung ano.
O sige. Pag ano na lang, pag available na lang may ano, pahiramin mo ako ha. Thank you, Belle.
Kailan mo ba kailangan?
Siguro mga bukas.
Depende eh, kung makalabas ako o hindi.
O sige. Thank you. I love you. May sasabihin pa ako.
Ah, it's a prank!
<laughs> Baang-buang ka.
<laughs> Ano?
<laughs> Ang dami kong tinawagan. Ikaw palang sumasagot. <laughs> Kasi nga, nadala na sila sa akin.
Ah, bubo.
Hindi na nila ako sinagot. Ayun.
Oh,
Thank you! <laughs> So, ayun, makakautang ako. Mahirap nga lang makautang.
ang gago.
Mag-hi ka sa vlog ko, maririnig mo to.
Hi, Brad! Mga bobo kayo. Hindi niyo ako ma-prank.
<laughs> So, ayun. Medyo na-prank natin ng konti. Nalaman nga lang niya sa dulo. Maraming salamat, mga kababa. Bye! I love you, bitch.
Bye. Bye, bitch.
<laughs> So, o, di ba, mga kababa, makakautang na tayo. Next natin. Ayoko sagutin itong isa, mapapautang niya ako.
Si Tina.
Next naman. So, ito mga tinatawagan ko, mga friendly ko to. Sana all my friendly. Mother!
Yes?
Mother, may problema ako.
Aral. Wala akong maintindihan sandali, lalabas ako.
Mother, may problema ako.
Ano yun?
Kailangan ko ng pera.
Oh.
Mapapahiram mo ba ako?
How much is it?
3K.
Ah? <laughs>
3,000. Kasi ganito yon. Kasi ganito yon.
Ah, 3K.
Yung
Oh, meron, parang magpapadala bakla. Dadaanan mo.
pwede akong pumunta dyan sa inyo. Lakarin ko na lang.
Sige, puntahan mo na lang.
O sige. Mapapautang mo talaga ako? Seryoso ka?
Oo, wala <laughs> ba magagamitin ng pera?
Wow, ang bait-bait mo naman. Kaya gustong-gusto kitang utangan eh.
Yatik ka. <laughs>
<laughs> Ano, tutubuan ko na lang. Wag ka namang mag-alala.
Ay, hindi na. Hindi. Walang hiya ka.
Wala, mother, naiiyak ako. Kasi nga, hindi ko akalain na ganun.
Hoy! <laughs>
Mapapautang mo ako tapos ECQ pa naman.
Okay lang, okay lang.
Wala, seryoso ah. Maraming salamat, mother.
Oo. Daanan mo na lang dito.
Sige, sige. Ah, mother, may sasabihin pa pala ako.
Ano yan, ano yan?
Isang problema din.
Ah! <laughs>
Oo. Mother!
Ay,
Prank lang to, mother!
walang hiya.
<laughs>
My God. <laughs>
So,
Akala ko totoo na.
syempre parang totoo na din yon. Malay mo.
Ah?
<laughs> Charot lang. Mag-hi ka sa vlog ko. Naka-vlog ako ngayon.
Hi, vlog.
<laughs>
Walang hiya ka talaga pala. Akala ko totoo na. Okay lang naman eh. Kasi wala pa lang paggagamitan.
Wow, bait-bait naman. Sana Earl.
<laughs>
<laughs> Mother, thank you. I love you. I miss you.
Love you too.
Bye!
Bye-bye. Bye-bye. Ingat ka. Ingat kayo.
Yes, kayo. Oh, di ba? Nakautang na tayo. May dalawa na tayo. So, nakautang ako sa una, 1.5. Yung isa, nakautang naman ako 3,000. So, meron na tayong 4.5. <laughs> Kailangan ko na lang ng 4.5. 4.5. Kailangan ko kasi ng 3,000, ng 10,000. So, kailangan ko na lang ng 3.5. Tama ba? <laughs> Di ako marunong magkwenta. Ah! <laughs> So, ngayon, sino na naman kaya ang bibiktimahin na?
Can you hear me?
Hello, I can't hear you.
Just wait a minute. I'm gonna find the signal.
May problema ako.
<laughs>
Oo nga, may problema ako. Ayusin mo muna yung signal mo, Choppy.
Oh, ito. Dire na.
Oh, ayan. Magtagalog ka, besh.
Bakit?
Wala. Kailangan ko ng pera.
<laughs> Kaya no?
Ano kasi, nabasag ko yung ano, computer ng may-ari ng boarding house.
<laughs> Diri angay, mana, diri angay.
Uy, sige na kasi, kahit 3,000 lang.
<laughs> 10,000 lang. Kuan.
Uy, maliit lang yan.
Alin ko. Ano?
Maliit lang yung hinihiram ko sa'yo.
Yan, mandali lang ba ako?
Hindi mo ako mapapahiram?
Oo, kay prank ini, buksan ko. <laughs>
<laughs> Ay, nako! So, mga kababa, hindi po natin na-prank ang aking mahal na kapatid na kuripot. <laughs> So, yun, hindi po natin siya prank. Ah? So, mag-hi ka na lang sa prank Eklabush ko. Okay?
Hello?
Okay.
Oh,
Oh, tama na, tama na. Hindi mo ako napautang. Tama na. <laughs>
<laughs>
So, hindi niya po ako napautang kasi hindi daw bagay sa akin mag-ganon. So, hindi pa po talaga ako pwedeng mag-artista. Eh. <laughs> So, next nating tatawag. Hello? Zel?
No?
Hello, Zel?
Sino to?
Si Rochelle.
Ha?
Rochelle?
Ah, bakit?
May problema ako, be. Ang hina ng boses mo.
Ano?
Ang hina ng boses mo, sabi ko.
Bakit?
Kailangan ko ng pera.
Huwag ka, kailangan ko rin.
Kasi ano kasi, kahit 1,500 lang or 1,000.
Bakit?
Kasi nga yung ano, yung computer ng ano ko, ng may-ari ng bahay, nabasag ko. So sabi niya, bayaran ko daw kahit mga kalahati lang daw. Kasi ipapaayos niya daw, ang pangit daw kasi tignan, may crack yung computer niya. Di parang wala daw customer na papasok pagka ganun. Tapos baka magloko-loko na pag ganun.
Ba't mo na? Baliwag ka talaga.
Oo. Eh paano kasi di ba ang ligalig kong tao? Yun, nasiko ko. Na-crack.
Tapos ngayon, pinapabayaran niya ka agad.
Oo.
Eh, alam mo, wala kang pasok.
Oo, alam mo naman walang patawad yun. Eh, pati nga boarding house namin kahit naka-ECQ nagpapabayad eh. Kahit alam niyang wala kaming trabaho.
Visit naman yun. Chinat mo si Belle.
Oo, nakahiram ako sa kanya, 1,000.
Kasi
Kay Tin, nakahiram din ako 3,000. 10,000 kailangan ko eh.
Kanino? Magkano?
10,000.
Wow, grabe naman.
Oo nga, ganun daw yung kamahal ngayon. Sabi nga niya, mura na nga daw yun eh.
Mahal naman yun, din. Bye! Bibili ka ng bago, hindi dapat ikaw na lang bumili.
Oo nga, parang laptop ko lang yun. Ganun. Eh, walang magagawa, ganun talaga.
Feeling ko pinaprank mo ako.
Baliw ka, hindi kita pinaprank. Mukha ba ako nagbibiro pag ganon?
Feeling ko ilalagay mo ako sa content mo.
O, hindi kita ilalagay sa content ko.
<laughs> Wala ka nang pang-content, no?
Oy, <laughs> hindi nga ako nagpa-prank. Mukha ba ako nagpa-prank?
Nasaan ka ba?
Oy, iba ako pag nagpa-prank.
Di ba na kila May Joy ka?
Oy, wala ako kay La May Joy.
Hindi pa ako nakapamakla, Shell eh, kaya wala pa kaming budget.
Oy, Joseph, pahiramin mo na ako. 1K lang oh.
Wala pa, hindi pa nagano yung bakla ko.
Parang di naman tayo magkaibigan yan.
<laughs>
Wala, 1,000 na nga lang eh. Tutubuan ko na lang.
Sige, maghahanap tayo ng paraan dyan.
So, mapapautang mo pa rin ako.
Hindi ko rin alam. <laughs> Ito, pag ako pinagloloko mo, pag ako nasa content mo talaga.
Hindi nga kita ni... Oy, bakla, hindi kita niloloko. So, si Joseph lang mahilig manloko. <laughs> Charot, joke lang.
<laughs> Narinig mo yan?
<laughs> Joke lang, syempre.
Nakaloka ka.
Uy, ano, mapapautang mo na ako. Sige na nga, 500 na lang.
Ano?
500.
Wow! <laughs> Wala akong pera, sis. Akala mo ba nagtatrabaho ako?
Andiyan naman si Joseph eh. Malaki yung sweldo.
Hindi ako nakapamakla.
Mamamakla daw muna si Joseph.
Bibigyan kita ng bakla.
<laughs> Sino si Alex?
Oo, maraming pera yun kasama yung...
Sana all, maraming pera.
Kaya nga, ano, pirmi mo na ako, be. 500 lang, be.
Dito, may piso ako dito.
Ha?
May piso ako dito.
May piso ka? Hindi naman. Sige na nga, pwede na yan.
Ah, sige ah.
Sige na nga, pwede na yan sa prank ko.
Ikikita ko sa'yo.
O, sige na. <laughs> Pwede na yan sa prank ko, be. <laughs> Sabi ko na nga ba, eh, Barbie.
Sabi ko sa'yo.
<laughs> <laughs> So, ayun na. Salamat sa oras. Bye! Enjoy! Ayan, hindi po natin masyado nautangan ng malaki. Piso na lang daw. Kulang pa yung pera ko. Kailangan ko pa ng 3,500. So, try ko to kung mahihiraman ko to.
Hello?
Hello, Rox!
Ah!
May problema ako, be.
Ha?
May problema ako.
Ano? Bakit?
Peramin mo naman ako ng pera.
Bakit?
Kasi nga yung sa boarding house namin, pinapabayaran niya sa akin yung ano, yung computer niya. Nasira ko kasi.
Hala! Paano mo nasira?
Kasi nga, ang ligalig ko kanina. Ituwang-tuwa ako kasi magbibigay daw siya ng ayuda. Tapos sa sobrang tuwang-tuwa ko, yung ano, yung computer niya, nasiko ko, ayun, nabasag.
Oh.
Tapos, 3,000 na lang daw bayaran ko.
Magkano daw? Ano ka ba? May dadating na ano, FA?
Eh, konti lang naman yung darating na FA.
Hindi ah. 3,000 yun tsaka 1,500.
Ay, hindi ko alam yun kung magkano.
Kasi ano, di ba TL yung kuya ko?
Ay, ganun ba?
Sinabi sa kanya ni Sir Rodel, yung FOM nila, kung magkano.
Ah, ay, sana. Sana. Eh, kahit ano, hindi naman magkakasya yun sa akin, be. Ah, sige, kahit 1,000 na lang pahiramin mo ako.
Bakla wala akong pera.
Ay, wala kang pera.
Mm-mm.
Paano ba to? O, sige na nga.
Siyempre, tagirap tayo. Sige na, bye-bye. Kaya mo yan.
Ay, wait lang! May sasabihin pa ako sa'yo!
Ano?
Ano? Prank lang to.
Ha?
Prank lang to, be.
Prank lang to?
Oo.
Tang ina mo.
<laughs> Buisit!
<laughs> Kala mo mahiramin kita?
Ang lutong nun!
Ha?
Alam ko naman yon.
Hindi kita mahihiramin, ha?
<laughs>
Buwisit ka! <laughs> Tang ina mo!
So, <laughs> mag-hi ka sa vlog ko!
<laughs> Sabi ni, ang ligalig, gago ang puta. Doon ako naniwala eh, kasi alam ko maligalig ka talaga.
Wow, maligalig naman talaga ako.
Ina mo. Ka.
<laughs> Sige na, mag-ano ka na sa vlog ko, mag-hi ka na.
Kaya na kayo po. Support niyo po yan. Tingin niya. Ang daming kalokohan. Okay.
<laughs> Bye, bitch!
Bye.
So, yun, hindi, alam ko din naman sa sarili ko yon na hindi niya ako mapapahiram, pero sinubukan ko pa rin. So, di ba, sabi, sumubok lang. <laughs> Huwag mahiyang sumubok, yon. <laughs> Hindi mo malalaman yung sagot kung hindi ka susubok. Yon, yun, yun. <laughs> Hello, Joy!
Hello. Ah.
Joy, anong ginagawa mo?
Wala. Bakit?
May problema ako, Joy.
Ano?
Kailangan ko ng pera.
Huwag mo akong tawanan to naman. Alam mo naman pag kailangan ko ng pera, di ba?
This is a prank!
Baliw, hindi ako nagpa-prank.
<laughs> We,
Oo nga, hindi nga.
seryoso? Bakit?
Kasi nga ganito yon. Yung computer, di ba yung ano, may-ari ng boarding house namin, may computer siya, di ba?
Oh. Oh.
Tapos, nasagi ko yung computer niya, nabasag.
<laughs> Girl, halatang halata.
Tapos, uy te!
<laughs>
Uy, hindi ah, nakahiram na nga ako kay Bella tsaka kay ano eh, kay Tin eh. Nakahiram ako kay Tin, 3,000. Tapos kay Vel, 1,500 lang. Padala daw niya bukas sa Palawan. Tapos yung kay ano naman, yung kay Tin naman, pupuntahan ko sa bahay nila, 3,000.
Oh.
Pahiramin mo na ako, 3,000. Kahit di, oo nga, sir.
Seryoso ba yan? Nasa Laguna ako eh.
Eh, pwede mo naman ipalawan eh.
Seryoso ka talaga?
Seryoso nga ako eh. Mukha ba ako nagbibiro? Di ba nga dati humiram pa ako sa'yo dati ng one, yung pinang-medical ko, di ba humiram ako? Di ba hindi naman ako nagbibiro no? So, ibig sabihin, hindi din ako nagbibiro ngayon.
Girl, hindi ako makakalabas dito. Naka-quarantine ako. Paano ba yan?
GCash na lang. May GCash naman ako.
Bakla, malayo din kami sa ano, Kabayanan.
Kahit anong araw mo na lang ipadala.
Bakla. Ha?
Kahit anong araw mo na lang ipadala.
Seryoso ka?
Oo nga, pero min mo na ako 3,000 lang.
O sige, kailan ba palugit?
Ano, babayaran ko siya ano, mga June. Tapos, ano ko na lang ha? Ano, tawag nito?
O sige.
Tutubuan ko na lang kasi medyo malaki-laki din yun eh.
Gaga, wag na. June pa naman eh.
O
June, okay. Baka nga nandiyan ako ng June.
June!
Baka.
O sige, kasi birthday ko din yun, o di ba? Tamang-tama. Nandi pa kahit pa birthday mo na lang yun sa akin yung pag-utang ko sa'yo.
O sige, okay lang. Ito parang gaga. Seryoso ba yan?
Seryoso nga to eh. Mukha ba ako nagbibiro?
O sige, pagpunta ko dyan.
O sige, thank you.
Mabilis lang yan.
Thank you, Joy. I love you. Mag-iingat ka palagi.
Ha?
Mag-iingat ka palagi. I love you.
Gaga, ikaw mag-ingat dyan. Bakit akong pinag-iingat mo?
O sige. Alam mo naman pag may problema ako, di ba? Joy, may sasabihin pa.
Oo, sige na. Ako na bahala sa trigger mo.
Wait, wait lang. May isa pa akong problema.
Ano?
Prank lang to.
<laughs> Gaga ka?
<laughs> Woo! Thank you, Lord. May ano na ako, 6'5". <laughs>
Ay, <laughs> eh, di ko ma'am.
May 6 ay din.
Buwang ka talaga.
Tama, may 6,500 na ako. Salamat, Joy! I love you!
Suking-suki, ah.
<laughs> Mag-hi ka sa vlog ko! Nasa vlog kita!
Ay, visit ka. <laughs> Ikaw para talaga sa pera.
<laughs>
Nako. <laughs>
Siyempre, parang ano na din yon, totoo. <laughs> Charot lang.
Loko ka.
<laughs> Bye-bye!
Pinakaba mo ako dun. Visit to. Akala ko totoo talaga.
<laughs> Alam ko naman.
Dinamay mo pa sila Ate Tin.
<laughs> Bye-bye! I love you!
Sige na, bye-bye.
Thanks!
Ingat.
So, yun, nahiraman natin siya. Yun talaga na, ihiraman ko talaga yon kahit kapos na kapos na yon. <laughs> Nahihiraman ko pa rin siya. So, ayan, alam nyo na. <laughs> Alam ko na. <laughs> Saan ako kukuha. So, next na naman natin. So, meron na akong 3,000 kay Tin. Meron na akong 3,000 sa kanya. May 6,000 na ako. Tapos, may 1,500 kay Bel. Eh, di may 7,500 na ako. <laughs> 7,500. Kulang na lang ako ng 2,500. So, next na tayo. Hello, Ate Carla!
Oh,
Ate Carla, may problema ako. Yung si Kalbo kasi.
ano?
Pinapabayaran niya sa akin yung computer niya. Nabasag ko kasi.
Gago, paano ka nakapasok doon? Sarado yun. Tigilan mo, kalokohan mo.
Ala, hindi. Uy, hindi. Nag-o-open siya kasi yung sa baba, nirerentahan niya yung ano, computer ni Kuya Louie. Kasi ano siya, 'di ba? Wala silang trabaho sa labas. So, sa computer siya, katulad nung kay Morena. Pairam,
Gago, paano mo mababasag yun? May laptop ka.
eh, di ba na kay Morena yung ano ko, yung laptop ko, hiniram niya.
Na ako. Halika, pumunta ka dito, kunin mo yung pera.
Pairam ako, 2,500.
Pumunta ka nga dito.
Nasaan ka ba?
Pumunta ka dito, kunin mo.
Pairamin, eh, ano mo na lang, GCash mo na lang.
Ayoko po. Ano te, Gcash ba ako? Metrobank ako, di ba?
Eh, Palawan mo na lang.
Ay, walang bukas dito, te. Magsisimba na.
Sige na. Kailangan ko kasi ngayon. Ayaw naman ni Kalbo magano eh.
Ikaw na nga pumunta dito, bibigay ko sa'yo.
Hmm.
Ikaw gumawa ng ano, ikaw gumawa ng paraan.
Eh, ang layo, layo, layo dyan, Pangasinan.
Wala ka talaga ng
Eh, ano, si Nelson, baka may GCash siya.
Hindi yan Gcash. BDO nga yan eh.
Eh, si Buwana na lang.
Wala nga bukas, hindi na ako lumalabas eh.
Eh, bukas.
Subukan ko. Sige.
Oh, sige, 2-5 ah.
Oo nga.
Sige, thank you. I love you.
Eh,
May sasabihin pa ako, wait lang. Huwag mo muna akong patayan.
ano yun?
Prank lang to. <laughs>
Baka ka talaga.
Aray, ang sakit doon.
Baka pumaga.
Ha? Ano?
Baka pagawa. Wala ka pa pagawa.
Oo, wala akong magawa eh.
O, 50 ka na lang.
<laughs> Mag-hi! Mag-hi ka sa vlog ko! <laughs> Minura din ako eh. Nakailang mura na ako eh. Nakakaloka kayo. <laughs> Ayun, nabuo ko na yung 10, nabuo ko na yung 10,000 <laughs> ni Kalbo.
Hindi mo wala. Baliw.
<laughs> Maraming salamat! Bye! <laughs> Ayan. Nahiraman ko po silang lahat. So, nakabuo po tayo ng 10,000. <laughs> So, yun. Maraming salamat doon sa mga friend ko na nagpautang. Maraming maraming salamat. Shout out. Shout out sa inyong lahat. At syempre, shout out sa mga tinawagan ko na nagpahiram at doon sa mga alam ko naman na hindi nila ako mapapahiram. Pero sinubukan ko pa din dahil sabi nila, huwag mahiyang sumubok kasi hindi mo malalaman ang sagot. Ah, di ba? <laughs> So, doon na po mag-end yung vlog natin. Shout out sa lahat at mag-iingat ang lahat. Maghugas ng kamay, mag-brush-brush 3 times a day para happy. So, ayun lang mga kababa. Maraming maraming salamat. God bless us all. Bye-bye!